Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang official na nga pong number 1 team ng Los Angeles Clippers sa Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade pa ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, simula nga po nang makuha ng Los Angeles Clippers si James Harden sa pamamagitan ng isang trade, ay marami na nga po mga fans at maging mga NBA analyst ang batikos at ang bastos pa sa kanilang team sa harap mismo ng media at publiko. Ilang beses na rin naman nga po sila ditong kinall out dahil sa sunod-sunod nga po nilang pagkatalo matapos nilang mabuo ang kanilang bagong super team. Ngunit sa isang iglap nga po ay bigla na lamang nagbago ang storyline ng Clippers ngayong season. Gayong simula nga po sa pagiging kulelat nila sa standings, ay umangat na nga po sila ngayon bilang official first seed ng Western Conference sa kanilang record na 34 wins at 15 losses. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Top 1 na nga po ang Clippers sa West matapos magkasabay na matalo ngayong araw ang OKC Thunder at Minnesota Timberwolves. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang tahimik na nga po ngayon ang mga fans at analyst na nambabatikos sa kanilang team noon. Since tama rin naman nga po ang sinabi ni James Harden na kapag nakuha nga po nilang tamang rotation at play sa kanilang bagong lineup, ay sigurado nga po na magiging scare hours ito para sa buong NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade pa ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ni John Hollinger ng The Athletic, kung sakasakali man nga na po na hindi na talaga gumawa pa ang Lakers ng malakihang trade bago ang trade deadline ngayong season, ay hindi na nga na po kay dapat pang magulat kung gagamit ang kanilang front office ng isang second round pick at si Christian Wood upang makagawa ng isang maliit na trade sa mga susunod na oras. Kailangan na rin naman nga na po ng Lakers na magbawas ng mga players sa pamamagitan ng isang trade upang sa ganon ay mapababa nga po nila ang kanilang mga bayarin ngayong season. Isa pa, hindi rin naman nga po nila masyadong nagagamit si Wood sa kanilang mga nakalipas na laro, bunsod na malamya nga po nitong depensa at inconsistent na scoring at shooting nito. Kaya maaari na lamang nga po nilang gamitin ang kanyang kontrata upang makakuha ng bago at mas magaling na big man na mas makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.